Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at da
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Malakas ang impluwensya ng buwan na hindi nagkakasundo sa enerhiya ng Saturn ngayong araw. At ito ang enerhiya na magbigay hadlang sa iyong mga enjoyment sa araw na ito. At kung anuman ang mga kasiyahan ay temporary lamang. Sa araw na ito rin, Aries, ikaw ay magigising sa iyong mga responsibilidad sa ibang tao. At habang lumalago ang araw ay magkakaroon ka ng mas maraming tao na sang-ayon sa iyong mga ideya. Ang iba naman ay medyo aatras at gagawa ng mga pamamaraan na medyo makasakit sa iyo. Ngayong araw, kailangan mong maging maunawain sa ibang tao, lalong-lalo na na makinig sa mga advice rin ng ibang tao para sa kung paano bigyan ng solusyon ang mga problema at maayos kung ano man ang mga hindi pagkakaunawaan. At sa araw na ito, mas maunawaan mo rin ang sarili mo kung ano ang iyong mga nararamdaman at kung saan nanggagaling ang iyong mga hinanakit. At sa araw na ito, malakas ang iyong kagustuhan na mag-improve sa iyong trabaho at mas magkaroon ka ng malalim na pag-unawa kung ano rin ang mga kailangang pagbabago at sa kung ano rin ang mga pwede mo pang gawin. Ngayong araw, makita mo kung sino ang mga tao na magbibigay sa iyo ng pagpapahalaga at kung sino rin yung mga tao na parang andyan lang pero wala talagang pakialam sa iyo. At sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang collaboration sa ibang tao. Mas maayos rin ngayon ang iyong mga diskusyon at ang iyong komunikasyon sa iba. Lalong-lalo pagdating sa bandang gabi, malinaw sa iyo kung ano ang iyong mga gusto. At maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kung meron man mga tampuhan sa araw na ito ay hindi ito masyadong maging malalim. At sa araw na ito, ang trabaho ay maayos naman dahil mas makapag-focus ka ngayon sa iyong mga responsibilidad. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. At ang lucky numbers mo ay three, eight, thirteen, twenty-seven, thirty-one, at forty.
Maganda ang araw na ito, Taurus, dahil sa araw na ito, ang iyong focus ay mapunta sa iyong mga mapagkukunan at ikaw rin ay gagawa ng karagdagang effort sa araw na ito. Ngayong araw rin, ikaw ay maliwanagan sa iyong personalidad, kung ano ang iyong kakayahan at kung ano rin ang iyong mga kahinaan at mas maunawaan mo kung paano mag-adjust ngayong araw. Hindi ka masyadong mahilig sa mga confrontation sa araw na ito, kaya medyo lalayo ka sa mga tao na mahilig makipagtalo, mahilig makipag-away. Ngayong araw, ang mga Taurus ay mahilig magmuni-muni, mag-isip at magplano, pero hindi ninyo sinasabi sa ibang tao ang inyong mga plano ngayon. Pero sa araw na ito, makapag-focus ka sa mga komportableng bagay, kung ano ang mahalaga sa iyo at kung paano ka umunlad. Ngayong araw rin, mahanap mo ang tamang balanse sa iyong personal at sa iyong professional life, sa iyong mga pakikitungo sa ibang tao at sa kung ano ang nagaganap sa tahanan. Mahilig mag-explore ang mga Taurus sa araw na ito, mas involved kayo sa komunidad at gumagawa rin kayo ng pamamaraan para kayo ay makatulong sa iba, lalong-lalo sa iyong pamilya. Ngayong araw, Taurus, maganda ngayon ang takbo ng pag-ibig. Kaya sa araw na ito, ang mga single na Taurus, kung meron kayong nagugustuhang ibang tao, ay huwag matakot na magbukas ng iyong mga saloobin. Ang mga merong asawa naman, kung meron kayong mga pagdududa, maganda ang araw na ito para pag-usapan anuman ang mga issues sa buhay. At ngayong araw, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay nine, fifteen, twenty-six, thirty-four, forty, at forty-three. Mas confident naman ang mga Gemini sa araw na ito, mas creative kayo, marami kayong maiisip ngayon na pamamaraan at diskarte. At sa araw na ito, maganda ang inyong pananaw sa inyong sarili, mas maging malalim ang iyong self-worth. Pero ngayong araw, Gemini, madali kang masaktan, madali kang maapektuhan sa kung ano ang opinion ng ibang tao. Kaya ngayong araw, palibutan ang iyong sarili sa mga tao na nagbibigay sa iyo ng karagdagang suporta at naniniwala sa iyong kakayahan. Maganda pa naman ang mga collaboration sa araw na ito at ang mga Gemini ngayon ay nakakonekta sa inyong komunidad. Maganda rin ang araw na ito dahil ngayong araw ikaw ay magkakaroon ng mga magagandang plano sa kung paano ka pa makapag-advance sa iyong buhay, kung paano mo ma-improve ang iyong mga relasyon. At ngayong araw rin maraming pagpapatawad dahil ang mga Gemini sa araw na ito gusto lang na ayusin ang mga problema, i-repair ang mga nasirang relasyon at ngayong araw rin temporary lamang ang mga alitan. Kaya sa araw na ito, kung meron mang mga dati ay close mo na tao tapos hindi kayo magkasundo sa araw na ito o kaya magbato sa iyo ng mga hindi magagandang pananalita, huwag mong masyadong dibdibin ang mga ito dahil temporary lamang. Maaari na ito ay nasabi lang sa iyo dahil sa bugso ng damdamin at hindi talaga totoong pakahulugan ng kaniyang puso. Magaganda ngayon ang iyong connections at sa araw na ito, ikaw rin ay mahawaan ng ibang tao na talagang nagsusumikap rin sa buhay. Kaya mahalaga rin na piliin natin kung sino ang ating mga sinasamahan. Kung nakikita ninyo na ang inyong mga kasama, mga kaibigan o mga taong nakapalibot sa inyo ay nangangarap at talagang nagsusumikap, mahawaan ka rin na lalo kang magkagusto na maging maayos ang iyong buhay. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos, kaya ngayong araw, Gemini, gawin mo lang kung ano ang magpapasaya sa iyo. Tulungan ang sarili na makapag-concentrate ngayong araw dahil maraming disturbo. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay seven, thirteen, twenty-five, thirty-four, thirty-eight, at forty-one. Medyo mabagal ang araw na ito para sa iyo, Cancer, at maraming hadlang ngayon sa iyong mga plano. Pero pagdating na sa bandang tanghali, unti-unti ka nang maging malaya at magkaroon ka ng kaliwanagan sa kung ano ang iyong mga gusto para sa iyong trabaho at kung ano rin ang iyong reputasyon, kung ano ang pananaw sa iyo ng ibang tao. Pero ngayong araw, ang mga Cancer ay napakagaling sa pag-manage ng tao. Maganda ngayon ang Cancer bilang leader dahil ang ibang tao ngayon ay handa na makinig sa iyo. At ang iba ay maaring humingi sa iyo ng advice dahil maganda ngayon ang iyong enerhiya, lalong-lalo pagdating sa isyung pera at sa mga negosyo. At ngayong araw rin, maganda ngayon ang sense of mission, sense of purpose ng mga Cancer dahil sa araw na ito, focus lang kayo sa kaunlaran at dahil dito magaganda ang mga estratehiya na iyong magawa, lalong-lalo sa bandang hapon. At ekselente ang araw na ito para sa mga impormasyon. Ang mga hinahanap mo ay kusang darating sa iyo o kaya merong mga tao na makatulong sa iyo na makita kung ano ang mga sagot ng iyong mga katanungan. At sa araw na ito rin, ikaw ay magkaroon ng kalinawan sa kung ano ang gusto mo sa isang relasyon, sa isang pagsasama, at kung ano pa ang mga adjustment na kailangan gawin. Ang mga Cancer sa araw na ito ay magkakaroon ng kasiyahan pagdating sa kanilang seguridad at sa kanilang income. Pero meron ring iba na maghahanap pa ng karagdagang pasok ng pera. At sa araw na ito, kailangan pag-isipang mabuti, mahalaga ang disiplina ngayon sa iyong mga gastos. At maraming mga compliment ang matanggap ngayon ng mga Cancer. Sa araw na ito, huwag mag-give up kung meron mang mga hadlang sa iyong mga plano. At tulungan ang sarili ngayon na maging bukas ang iyong mga pananaw dahil maaari na merong sorpresang darating sa iyo ngayong araw na hindi mo inaasahan. At sa araw na ito, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay eight, fourteen, twenty-one, twenty-six, thirty-eight, at forty-two.
Maganda ngayon ang enerhiya ng araw para sa mga Leo. Sa araw na ito, Leo, ikaw ay magkakaroon ng kasiyahan kasama ang iyong mga mahal sa buhay. At sa araw na ito, mas madali sa iyo na ipaglaban kung ano ang iyong mga paniniwala, lalo na ang iba't ibang isyu ng buhay ngayon. Meron mang mga konting hadlang sa araw na ito, pero palaban ang mga Leo ngayong araw, pinupush ninyo ang inyong kakayahan, lalong-lalo pagdating sa inyong mga pangmatagalang layunin. At sa araw na ito, maging pabor sa iyo ang enerhiya, magaling ka ngayon na magresolba ng mga problema at mas makita mo ngayon ang mga bagay na hindi masyadong napapansin ng ibang tao. Sa araw na ito rin, mas maraming tao ngayon ang yakapin ang iyong mga pananaw at ngayong araw, ikaw rin ay makakilala ng mga magaganda at mabubuting kalooban na tao na makatulong sa iyo na ma-realize mo ang iyong mga pangarap sa buhay. Maganda ang araw na ito dahil ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng suporta galing sa ibang tao na hindi mo masyadong inaasahan. At maganda ngayon ang iyong pangangatawan. Sa araw na ito, malaya mong ipahayag ang iyong sarili at ngayong araw rin nakikinig ka rin sa kung ano ang mga pananaw ng ibang tao. Kaya mas magaling ang mga Leo sa araw na ito. Maayos kayong makisama ngayon, maganda ang inyong trabaho at nagbibigay kayo ng commitment. At sa araw na ito, maganda rin ang takbo ng enerhiya ng pag-ibig ngayon ng mga Leo, kaya walang masyadong gulo ngayon sa issue ng puso. At sa araw na ito, Leo, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty-six, thirty-two, thirty-four, at thirty-nine. Focus ang mga Virgo sa araw na ito sa kanilang emotional growth, sa improvement ng kanilang pamumuhay at sa development ng kanilang trabaho. Sa araw na ito, lalong-lalo sa unang kalahati ng araw, maraming mga hadlang sa mga Virgo, maraming mga plano na hindi matuloy, pero temporary lamang anuman ang mga pagbabago sa araw na ito. Pero pagdating sa bandang hapon, magiging maayos ang enerhiya, kaya pagdating na sa bandang hapon, ang mga Virgo ay magiging mas magaling sa kanilang estratehiya, lalong-lalo na sa negosyo at sa pagpapatakbo ng kanilang pera. Magkaroon kayo ng malalim na pag-unawa sa inyong mga relasyon at mas maging practical, maging realistic ang mga Virgo pagdating na sa bandang hapon. Lalo kayong magkaroon ng kumpiyansa sa inyong sariling kakayahan. At sa araw na ito, Virgo, maganda ang pananaw sa iyo ng ibang tao. Kaya marami ring mga tao ngayon ang maniniwala sa iyo. Maganda ang pang-akit ngayon ng mga Virgo, kaya marami ang makinig sa iyong opinion, sa iyong mga pananalita, at sa kung ano ang iyong mga pananaw patungkol sa issue, lalong-lalo na sa trabahuan. Ngayong araw, Virgo, maganda naman ang takbo ngayon ng pag-ibig. Merong mga konting tampuhan pero maaayos rin ang mga ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay two, nine, eighteen, thirty-six, thirty-nine at forty-four. Relax naman ang mga Libra sa araw na ito. Ikaw ay nasa magandang posisyon sa iyong mga relasyon ngayong araw. At mas mahilig ang mga Libra sa araw na ito na bigyan ng karagdagang panahon ang inyong sarili. Inaalagaan ninyo ang inyong kalusugan at sa araw na ito mas lohikal ang mga Libra. Sinusunod ninyo kung ano ang sinasabi ng inyong utak kesa sa inyong puso. At ngayong araw rin magaling magresolba ang mga Libra sa mga problema. Dahil sa araw na ito, maganda ang partnership na makukuha ninyo galing sa ibang tao. At ang mga sitwasyon sa araw na ito na hindi masyadong balanse, medyo unfair sa iba, ngayong araw ay maaaring pabor sa iyo. At marami kang maisip ngayon ang mga solusyon sa mga problema, kaya happy, satisfied naman ang mga Libra ngayon sa inyong mga pakikisama sa ibang tao. Mas motivated ang mga Libra na gumawa ng improvement sa araw na ito dahil ang mga tao ngayon ay nakikinig at medyo nagkakaroon ng karagdagang bilib sa mga Libra, lalong-lalo na sa kanilang kakayahan. Pagdating naman sa pag-ibig ngayong araw, ang mga Libra ay lumalayo sa mga tao na magulo at lalo na ang mga tao na mahilig na gumawa ng mga oposisyon sa inyong mga paniniwala. At mas mindful ang mga Libra sa araw na ito, lalong-lalo na sa mga negosasyon. At ngayong araw rin, kayo ay nagkakaroon ng tatag ng loob. Mas loyal ang mga Libra sa araw na ito at mas sigurado kayo sa inyong mga desisyon sa buhay. Nagkakaroon rin kayo ng karagdagang motibasyon na ipagpatuloy ang inyong passion, ang mga bagay na malapit sa inyong puso. At malakas ang inyong disiplina sa sarili ngayong araw. Kaya kahit na maraming mga tao na hindi sang-ayon sa iyong mga paniniwala, ay nagkakaroon ka pa rin ng kasiguraduhan sa iyong mga desisyon. At sa araw na ito, Libra, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. At ang lucky numbers mo ay ten, fifteen, twenty-eight, thirty-four, thirty-nine, at forty-one. Maraming pagdududa at hadlang sa mga plano ngayon ng mga Scorpio. At ngayong araw, mahalaga na maayos ang iyong adjustment, maganda ang approach sa ibang tao para hindi kayo ma-misinterpret. At ngayong araw rin, bibigyan ng pansin ng mga Scorpio ang kanilang kalusugan, ang kanilang trabaho, at gagawa rin kayo ng improvement pagdating sa mga ginagawa ninyo sa kapaligiran. Mas maayos ngayon ang kalusugan ng mga Scorpio dahil magbibigay kayo ng karagdagang oras at atensyon sa inyong pangangatawan. Ang connection ng inyong isip at katawan sa araw na ito ay mas maging malinaw sa iyo. Mas emotional naman ang mga Scorpio ngayong araw at mahilig kayong magbigay ng boundaries ng inyong mga kasamahan sa trabaho. Meron kasing mga kasamahan sa trabaho na nakikialam sa iyong mga desisyon, pero sa araw na ito malinaw sa iyo kung ano ang pwede at hindi pwedeng gawin ng iba sa iyo. At ngayong araw mas maging palaban ka. Pagdating rin sa bandang hapon, maging swerte ang mga Scorpio dahil pabor sa iyo ang enerhiya ng araw. Maraming mga Virgo na maaring tutulong sa iyo na makakonekta ka rin sa mga tao na iyong kailangan. At sa iyong pag-ibig ngayong araw, ang iba ay simple lang ang mga kagustuhan sa araw na ito. Ang mga Scorpio ay gumagawa rin ng inisyatibo na maplantsa anuman ang mga problema sa isang relasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagbibigay ng karagdagang effort para maging maayos ang iyong romantic partnership sa iyong asawa o kaya sa isang tao na espesyal sa iyo. Mahalaga rin sa mga Scorpio ngayong araw ang kanilang reputasyon. At ang trabaho ay maayos, pribado kayo sa inyong career, hindi kayo masyadong nagsasabi kung ano ang inyong plano pagdating sa trabaho. Pero sa araw na ito, maganda ang iyong mga gawa at ang iyong trabaho. Vulnerable naman kayo dahil ngayong araw maraming mga tao na maaari na hihingi ng tulong kahit na ikaw rin ay medyo nahihirapan, ay magbibigay ka pa rin ng tulong o kaya mga magagandang payo. Sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay six, seventeen, twenty-one, twenty-nine, thirty at forty-four. Ang unang kalahati ng araw ay medyo magulo para sa mga Sagittarius. Medyo mahirap kang makapag-focus at maraming hadlang sa iyong mga plano at hindi ka masyadong sigurado kung ano ang iyong mga gagawin dahil ang dami-daming restrictions. Pero pagdating na sa bandang hapon, magiging maayos ang enerhiya, magkakaroon ka ng kasiguraduhan sa kung ano ang iyong mga kailangang gawin at maging sigurado ka sa kasalukuyang sitwasyon. Ngayong araw rin, ang plano ng mga Sagittarius ay pangmalakihan. Mahilig rin kayong mag-analyze ngayon sa mga detalye. At pagdating sa bandang tanghali, mas magkaroon ka ng sense of harmony, mabalansi mo ang mga pangangailangan ng iyong pamilya at pangangailangan mo rin. At ito ay may kinalaman sa kabuuan ng iyong pamumuhay, hindi lamang ito pera, kung hindi sa iyong emotional needs, sa iyong pangangailangang espiritual. At sa araw na ito, mas magkaroon ng karagdagang kasiyahan ang mga Sagittarius dahil pagdating sa bandang hapon, marami na ang mas makaunawa sa iyo, maraming tao na ang magkaroon rin ng karagdagang kumpiyansa sa iyong kakayahan at mas maniniwala na sila sa iyo. Ang pag-ibig ngayong araw ay magkakaroon ng konting challenge dahil sa araw na ito, Ang komunikasyon ng mga Sagittarius ay maaari na ma-misinterpret ng kanilang kapartner o kaya ng mga tao na importante sa kanila. Kaya magkakaroon ng konting alitan o kaya hindi pagkakaunawaan. Pero huwag mong masyadong damdamin ang mga bagay na ito, Sagittarius, dahil temporary lamang ang mga ito. Mapaplantsa rin, maaayos ang mga problema. At sa trabaho ngayong araw ay maayos. Maraming mga oportunidad para sa mga Sagittarius ngayong araw. Maaari rin na kung merong mang hadlang sa araw na ito ay mas magkaroon ng karagdagang tapang ang mga Sagittarius na lalo pang galingan ang kanilang trabaho. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay seven, twelve, nineteen, twenty-eight, thirty-six, at forty. Malinaw sa mga Capricorn kung ano ang kanilang gusto sa kanilang tahanan at sa mga malalapit na relasyon. At gagawa ang mga Capricorn sa araw na ito ng corrections o kaya improvements sa kanilang mga trabaho. At ang mga tao na hindi sila masyadong nauunawaan ay hindi masyadong pinapansin ng mga Capricorn sa araw na ito dahil maging mas malalim ang pag-unawa ngayon ng mga Capricorn, maging malawak ang inyong mga pananaw at hindi kayo sensitibo sa araw na ito. Ang focus ng mga Capricorn ngayong araw ay nasa healing, nasa pagpapatawad at sa pagbibigay ng seguridad sa pamumuhay ng kanilang minamahal. At sa araw na ito, maganda ang takbo ng pag-ibig para sa mga Capricorn. Ngayong araw, bigay lang ng bigay ang mga Capricorn. Hindi kayo nag-aalinlangan. At kung ikaw ay single o kaya kung meron ka ng karelasyon, ay sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng malalim na koneksyon at magbibigay ka ng inspirasyon rin sa mga taong malapit sa iyo. Mas intense ang pag-ibig ngayon ng mga Capricorn. Ang mga Capricorn na nanliligaw ay maaring mas maging bukal ngayon sa kanilang kalooban o sasabihin kung ano talaga ang kanilang mga gusto, mas porsigido kayo ngayong araw. Ang mga Capricorn naman na meron ng asawa ay magkakaroon ng open na komunikasyon sa araw na ito at ngayong araw rin ay pinapaalam, ipinapakita ninyo ang inyong pagmamahal. Ang trabaho naman sa araw na ito ng mga Capricorn ay maayos dahil fully committed ang mga Capricorn pagdating sa trabaho. At ang investment sa araw na ito ay hindi masyadong maganda kaya hinay-hinay sa iyong pananalapi ngayong araw at lalong-lalo sa iyong mapagkukunan. Kailangan ang malakas na disiplina sa sarili ngayong araw na hindi ka basta-basta na lang gumastos at lalong-lalo ang mga desisyon na may kinalaman sa pera ay kailangan ring pag-isipang mabuti. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay three, fourteen, seventeen, twenty-nine, thirty, at thirty-seven.
Positibo naman ang araw na ito para sa mga Aquarius. Medyo busy ang mga Aquarius ngayong araw, pero mas fulfilling rin ang inyong mga gagawin. Maganda ang enerhiyang nakapalibot sa mga Aquarius ngayon, kaya napakatalas ng inyong isipan sa araw na ito na bigyan ng solusyon ang problema. Marami rin kayong matututunan, lalong-lalo na sa eskwelahan, at maraming mga bagong teknolohiya na matutunan ngayon ng mga Aquarius pagdating sa kanilang trabahuan. At sa araw na ito, mas ma-enjoy ninyo ang makipag-usap sa ibang tao. Masasaya ang inyong pakikinig ngayon sa kung ano rin ang mga opinion ng iba at mas makukuha ninyo ang wisdom ng mga tao na inyong binibigyan ng tiwala. Maganda ang mindset ng mga Aquarius sa araw na ito. Nakafocus kayo sa inyong personal na kaligayahan pero hindi rin ninyo pinapabayaan ang inyong mga mahal sa buhay. Ngayong araw rin, pabor sa iyo ang enerhiya dahil malakas ang impluwensya ngayon ng buwan. Kaya madali kang mailawan ngayon sa mga bagay na dati ay hindi mo masyadong nauunawaan. At kahit na merong mga konting hadlang pagdating sa iyong trabaho, merong mga kasamahan na sakit sa ulo, ngayong araw nakakaroon ka pa rin ng kumpiyansa sa sarili, excited ka pa rin na gawin ang iyong mga responsibilidad at nananatili kang independent, hindi ka umaasa sa ibang tao. Kaya maganda ang araw na ito. Maayos ang takbo ng pag-ibig, ang pananalapi naman ay kontrolado dahil maganda ang disiplina ng mga Aquarius. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay one, sixteen, eighteen, thirty, thirty-seven, at forty-two. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan sa iyong sektor Pisces at ito naman ang enerhiya na magbibigay sa iyo ng karagdagang inspirasyon na gawin ang iyong makakaya. Ngayong araw, hindi ka mahilig na mangamba. Sa araw na ito, palaban ang iyong mga pananaw at ngayong araw rin mas practical ka kaya maganda ang iyong problem-solving skills, lalong-lalo pagdating sa negosyo. At sa araw na ito, ikaw rin ay nagkakaroon ng karagdagang koneksyon sa iyong mapagkukunan at ang focus kasi ng mga Pisces ngayong araw ay nasa kanilang tahanan at sa kanilang trabaho. Maganda ang pagbalanse ngayon ng mga Pisces at sa araw na ito rin, maganda rin ang iyong pakikisama kaya maayos ngayon ang takbo ng pag-ibig. Ngayong araw rin, malakas ang passion ng mga Pisces. Ipaglalaban ninyo ang mga bagay na malapit sa inyong puso at ngayong araw rin, mas malaya kayong ipahayag kung ano ang inyong mga gusto. Hindi kayo takot ngayong araw. At sa araw na ito rin, pagdating sa inyong trabaho, ikaw ay nakakaroon ng karagdagang pride sa iyong mga ginagawa. Ngayong araw rin, ang iba Mga kasama mo ay magdadala ng problema dahil yung iba hindi nagtatrabaho ng ayos, kaya kinakailangan mong magtrabaho ng doble para lang na matugunan rin ang pangangailangan ng ibang tao. At sa araw na ito, kailangan lang ng mga Pisces ngayon mag-set ng boundaries para hindi kayo abusuhin ng inyong mga kasama sa trabaho. At sa araw na ito, Pisces, maganda naman ang takbo ng pag-ibig ngayon. Maayos sa iyo, malinaw sa iyo kung ano ang inyong mga gusto at mataas ngayon ang iyong pasensya pagdating sa mga relasyon. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. At ang lucky numbers mo ay four, sixteen, twenty, twenty-five, thirty-eight at thirty-nine. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot, tubak na naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.